Ilang aktibidad ang isinagawa ngayong araw ni Vice President Sara Duterte. Kabilang dito ang pagbisita sa Cebu para sa pagbubukas ng araw ng pasukan at pangunguna sa paglulunsad ng Mobile E-Learning Hub na kauna-unahan sa buong bansa. Mula sa P T V Cebu, may ulat si Jesse Atienza.
Kauna-unahan sa buong bansa ang Mobile Learning Hub na ito sa Cebu, na layong matulungan ang mga estudyanteng nasa malalayo at liblib na lugar na makakuha ng kalidad na edukasyon. Mismong si Vice President at Education Secretary Sara Duterte ang nanguna sa paglulunsad ng Mobile Learning Hub na proyekto ng Visayas Command ng Armed Forces of the Philippines kasama ang D I C T, D O S T, TESDA at Department of Education.
What makes the Mobile e-Learning Hub truly special is its strategic placement during community support programs conducted by the Armed Forces of the Philippines. By situating these hubs within municipal halls, we ensure that access to education and digital training becomes an integral part of community engagement efforts.
Sa Mobile Learning Hub, ituturo ang mga short courses at skills training upang matulungan ang mga estudyante na makapaghanap ng trabaho. Malaking bagay para sa mga dahop sa buhay at walang naging sapat na edukasyon.
And one of the things that we have learned during the conduct of uh, community support programs, eh kailangan nga ng mga kabataan natin ng additional support in terms of I C T and uh, itong I C T education. Kaya we came out with this kind of uh, project, of course, with the uh, support of the other agencies tsaka mga civilian organizations.
Nakapagbigay na ang D I C T ng nasa dalawampung computers at laptop para sa Mobile Learning Hub. At kahit sa gitna ng kalamidad, kaya pa rin itong gumana dahil meron itong sariling electrical system na ginagamitan ng solar panels. Mula sa P T V Cebu, Jesse Atienza, para sa Bayan.